Glenn, good afternoon, Glenn.
Oh, sir.
So, napablog tayo ngayon kasi meron palang lindol ano sa Taiwan.
Mayroon no kanina.
Ang lakas, seven point four, tapos may ibang balita, seven point five, so magkalapit lang, no? Pero sa C N N, para hindi tayo ma-fake news, chinek natin sa C N N. O si Utol mo na, si ano, ah, si Normar o si Marlon, binabaliktad ng pangalan ha. Ha? Okay, so may ano no, may lindol ano. Nakakatakot, ang lakas nun ha. seven point four magnitude. Tapos si Lidman. O ba, busy si Lidman ha. Nabalita mo ba may lindol kanina sa Taiwan ha?
Mayroon, sir.
Lakas, oo. So, che-, chinek natin sa timing nandito sa site yung laptop natin. Chinek ko sa C N N. Dito tayo sa talagang ano, hindi mga tabloid, uh, <laughs> tabloid lang. Okay, so trusted na mga ano no, website. So, eto nakalagay dito, seven point four magnitude quake strikes off Taiwan's east coast, sparkling tsunami warnings. So, lakas niyan, seven point four, no? Ah, i-check natin, no? I-check natin. seven point, eh, although itong N S C P natin sa Pilipinas to, pero compare natin, ang nakalagay dito, kung anong mga magnitude ang kakayanin ng building sa Pilipinas. So, wag naman sana kung yung seven point four na magnitude nangyari sa Taiwan, dito sa Pilipinas mangyari yon, wag naman sana. Check natin kung kakayanin ba ng mga building, no? So, nakalagay dito is yung pinakamalakas, ha? Type A, no? Ah, seven to eight point four magnitude. Eh, yun seven point four, so kakayanin dapat, ha? Dapat kakayanin ng mga building kung sa, kung sa Pilipinas nangyari yon. Okay? Tapos i-check natin kung, ah, eto, scroll natin, ito yung nangyari, oh. So natumba. So anong tawag diyan? Makikita natin sa N S C P code yan. It-, itong failure, ah, manner of failure niya, tinatawag to na soft story. So mag-ingat tayo, nung lumindol sa Pilipinas, ang daming mga bahay, mga building na ganito ang nangyari. Ang tibay pa sa ibabaw, pero sa may parking, sa pinaka ground floor, wala na, nag-collapse na. So makikita natin yan sa Biblia, or yung iba ayaw tawagin na Biblia ito, so manual na lang, o manual code ng N S C P two thousand fifteen natin. So ang tinatawag, so ang tawag diyan ay i-, ilalapit ko, ah. Irregularity type, no? Ito tinatawag na soft story, no? A soft story is one of which the lateral or stiffness is less than seventy percent of that in the in the story above or less than eighty percent of the average stiffness. So, wag niyo munang pansinin yung mga percentage kasi hindi naman tayo nagde-design ngayon. Although, gagamitin ito pa magde-design, no? So, sa atin lang, yung principle lang nito, ang soft story, ibig sabihin nito, mas malambot. Mas malambot yung ilalim kaysa sa, mas malambot yung ilalim na poste kaysa sa ibabaw niya. Ito, to illustrate, ginoogle ko na lang. Ayan. Ayan o, so yung drip, ibig sabihin pagka lumindol, magdi-drip yan. Yung building, magdi-drip. Pag nag-drip yung building, pag umulin, pag nag-sway, drip or sway, pag nag-sway yung building, yan. Eh malambot yung poste, ibig sabihin to, yung mga poste mo dito sa ilalim, dito, mas malambot kaysa sa ibabaw ng mga poste. Iba yung, iba yung weak story. Yung weak story, strength naman yon. Ito yung stiffness niya, yung tigas. O pagka yung poste dito sa ilalim, mas malambot kaysa sa ibabaw ng mga poste, tawag doon is soft story. Pero merong percentage na kung talagang istriktuhin mo. Okay? Kung magdi-design ka. So, nangyari dyan, dyan, nag-failure yung weak, yung pinaka-weak sa pinaka-soft story, malambot na poste. No? Nag, uh, nag-fail siya, kaya yun nangyari, natumba. Yan o. Ang dami ganyan, di ba? No, naglindol sa dito sa Pilipinas. Yan o, ganyan o. Di ba sa Manila, yung Sogo ba yun? <laughs> Sogo. Parang ganito rin, di ba? Oh. Ah, ang tibay pa sa ibabaw, pero sa ilalim. So, ano yung ano? Ah, paano nyo malalaman? Sa physical lang, no? Kung di kayo engineer, tapos uh, may-ari kayo ng ganitong mga building, so paano nyo malalaman na baka na, na, so, na suspect yun na soft story? Usually, nasa ilalim yon, yung mga walang, walang wall, ah, mga walang dingding, walang wall. Tapos ginagamitan lang ng ah, parang parking lot dito. Ang dami nito sa Pilipinas, ang dami. Halos lahat. Halos lahat, lahat ng establishmento natin, mga ganito. Naka, nakatakot yung mga luma. O, na hindi nagdaan, na hindi dumaan ng talaga ng structural analysis, di ba? So, mas maganda talaga na kung magpapagawa kayo ng building, na mag-hire kayo ng licensed civil engineer nyo. Uh, kasi yung yung may nakakaalam ng ano ng theoretical, I mean ng uh, pag-analysis, no? Wag lang yung kahit sino-sino lang kasi kung ikaw, kung meron kang uh, engineer na hinire then civil engineer, at least makaka-recommend siya na na sir, ma'am, uh, delikado to, ganito, no?
Although, uh, although nasa ano naman yan, although kunyari, siyempre meron ka ng blueprint, uh, pirmado na ng engineer niya, ng structural engineer. So, kinompute na yan, kinompute na yan. So, nagkakatalo na lang sa pagtatrabaho yung contractor mo o yung workmanship na tinatawag. Pagka ito, nakasama na to, included din to sa design ni engineer, sa plano na binigay, na blueprint, na binayaran mo ng may-ari. So, ang pagpapa-implement na lang ang kulang. Siguro ito, uh, ito pag-analyze ko, syempre, nag, may, na merong engineer to. Kaya lang, yung ano lang, yung pagpapa-implement. Baka substandard yung mga materyales, isa yon. Ha? I-check natin si Babo. Oh. Ayan, sa ganyang kalaking building, kung sa Pilipinas lang, hindi ka makakatayo niyan, hindi ka bibigyan ng uh, construction permit o U B O, no? Building permit kung walang blueprint yan, walang sel- selyo, pirmado at selyo ng engineer, ng isang engineer yan. So, nagdaan talaga yan sa uh, sa design and analysis. Pero ba't nangyari yan? So, one possibility is yung workmanship. Pagkakatrabaho. Number two, yung, o yung quality ng trabaho. Number two is yung materyales, baka substandard. Diba? Baka substandard siya. So, tapos may papakita ko sa inyo. So ngayon, soft story. Ang, ang kagandahan ngayon, pagka computer aided na, like ito example ko lang, example ko lang STAAD, although meron pang mas marami kasi mas nauna yung STAAD eh. Dito sa Pilipinas, uh, pag nagde-design ka, halos lahat nagdaan sa STAAD. Tapos nag-upgrade, nag-level up yung mga bago na software, nag-ano din sila nun, nag-venture din sila. Diba? Parang pinaka-generic niya pag sinabi mong design software, computer design software, ayun, STAAD talagang lalabas. Tapos, yung iba, mayroong sumunod ng mga software, oh, doon na, yun na. So, pinakauna talaga na yung STAAD. Okay, so, kung nakalimutan nyo na yung pinag-aralan natin sa civil engineering, sa college, don't worry. Kasi, kung gagamit ka lang computer software, ito, i-zoom in ko, ilalapit ko yung camera. Ano? Oh, soft story check. Yon, meron na. Ito, ano ko muna sa kabilang page. Yan, oh. STAAD pa rin yan, ha. Oh, ayun, oh, yung cursor, oh. Floor diaphragm options, oh. Design code, oh. Check soft story yan. Pwede ka nang, ito I S to, hindi, I S to, sample lang to eh. Kasi sa Google to eh. Oh, nakalagay dyan, oh. I-check mark mo. Check soft story. Oh, check irregularities. Okay? Tapos, pag kinlik mo yan, run analysis, mag magbibigay ng, mag, magre-report siya. Ito na makikita nyo. Yan, ito na yung report nyo.
Ano sabi? Ano pagkakasabi? Note. Oh? Ah? Note. No soft story is detected. Di ba ang galing? Kasi kung imamano-mano yan, nako, baka magkamali pa. Tsaka, kasi pag manual na design, ayun, ayun, mapaperfect mo yun almost kung araw-araw ka nag-design. Eh, pero kung hindi naman araw-araw, di ba? Yung assignment natin, <laughs> di ba? Assignment nga, homework, nagkakamali pa, di ba? So, ito nang advantage ngayon, ngayon na era, na generation na pwede mo ng computer na. Tapos, pagka meron siyang na-detected, meron yan, lalagay soft story detected, meron din extreme, may tatawag na extreme, uh, extreme soft story detected. No, meron mga ganon. Okay? So, kung lulusot si engineer, ibig sabihin, pass yung ano niya, pag-check ng ano, pass yung calculation niya, wala nang issue sa engineer, sa designer, dito na makakatalo sa contractor. 'Di ba? Baka tinipid niya yung materyales. Tapos yung workmanship, 'di ba? O, ang dami ng mga issues diyan pag ganyan. Alright, so ulitin ko, sa Pilipinas nung nag-last nag-earthquake, medyo malakas, ang daming ganitong sitwasyon, no? Tinatawag yan na soft story, no? An ano bang ano, saang part ng building ng gusali na <clears throat> na usually doon ano doon tumatama yung soft story, andito. Aha. Actually sa mga ano, sa may yung sa may ground floor. Ground floor to sa parkinganan. Ito. Ayan yung mga ganito. Oh. 'Di ba? Hindi ba makita sa camera no? Yan. Yung mga ganyan, diyan ang ano, diyan mag-o-occur yung soft story failure. Diyan. So pag may gusali kayo, ah, uh, i-check niyo yan kung hindi ba nag-crack, wala bang wala bang crack, 'di ba? Hindi ba nagpa-progress yung crack? Okay? Tapos uh, kung maganda pagkakatrabaho. Alright, so yan lang muna, Foreman. Ha? Sige, approve. Sige, thank you.